Ito na ang unang ensayo ni Ashley at sobrang excited ako dahil nung unang nakita ko ang laruan niya ay napansin ko sobrang explosive niya. At ngayon naman ay susubukan ko yun sa ensayo. Kaya tara na at samahan nyo kami. Indoor training muna kami guys para makita ko ang ball handling niya dahil kailangan mag-match ang handles niya sa explosiveness na meron siya. Kitang-kita na nahihirapan, nangangapa at talaga nagsastruggle si Ashley. Pero siguro talagang bago lang tong gantong klaseng ensayo para sa kanya. Pero tingin ko makukuha naman niya agad dahil very good listener si Ashley at talagang lahat ng sinasabi namin ay sinusunod niya agad. Nung napansin namin na medyo nakukuha na niya ay nag-decide kaming bigyan na siya ng movement at panibagong struggle na naman to para kay Ashley.
Ready, go! Laki mo! Go, go back. Drop.
Kung mapapansin natin ang bilis niya sa paglalaro ay kabaliktaran naman ang naging performance niya sa unang ensayo. Pero makikita mo na talagang pinipilit niyang maintindihan and it's a very good sign. At ngayon ay pinagpahinga ko na sila dahil tapos na kami sa indoor training dahil bukas gigising kami ng maaga for jogging and court training. At eto na nga, six A M kinabukasan ay andito na kami sa court at tapos na din sila mag-jogging. At syempre, in-explain ko na rin sa kanila ang magiging ensayo namin for today.
Okay, start tayo. Five maids kanan, five maids kaliwa, limang shoot kanan. Jab, go. Pull up tayo.
Dito ay binigyan ko na sila ng actual movements na ginagamit talaga sa laro, which is the jab. And it's very basic pero kitang-kita na nahirapan na naman si Ashley.
Up, sa bagal yun. Jab, one step na maliit. Ashley, puro kapos ha. Angat mo, angat. Mabagal yung angat ko. Oh, see, mali. See, dito ka talaga papunta eh.
Pero dahil sa attitude na meron tong bata na to, ay unti-unti na niyang nakuha.
Go. Go, just. Perfect, perfect, perfect. Good job. Nice one, Ashley. Go! Nice one, Ashley. Good job.
At nung na-execute na niya ay mapapansin natin na sobrang ganda ng jump shot niya.
Nice one, Ashley.
Kitang-kita yung pagod pero nilalabanan. Kitang-kita na hirap na hirap pero hindi sumusuko at dito ako mas lalong humanga sa kanya. Ito yung mga klase ng estudyante na ginaganahan talaga ako magturo, hindi dahil sa talent, hindi dahil sa skills, kundi dahil sa attitude na ibinabalik nila sa tuwing nag-i-ensayo kami. Sa tingin ko ay hindi kami nagkamali na bigyan siya ng pagkakataon dahil sa ganitong klaseng ugali ay sigurado magiging worth it ang lahat ng paghihirapan namin. At bago nga matapos ang ensayo ay eto na ang galaw ni Ashley.
No, you're tired. Labanan mo yan. Go. Jump. Come on. Jump. Nice one. Nice one. You're doing good. You're doing good. Nagagawa mo na na maayos, na mas maayos. Nagagawa mo na na mas maayos. Come on, ready. Go. Go. Jump. Nice one. Nice one. Make it quick. Go. Quick. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. You're doing it. Nagagawa mo na siya without guide, and that's good. Now do it again. Ready. Set. Quick. Go. Quick. Nice one. Perfect. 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 Go. Quick. Quick. Yun. Perfect. Good job. You're doing good. Come on. Quick. Come on. Ready. Go. Quick. Nice one. Nice one, Ashley.
Hindi ko alam kung napansin nyo, pero sobrang ganda ng jump shot niya. Talaga nagagamit niya yung legs niya at may potential talaga maging sobrang shooter. At pag nangyari yun, magiging sobrang deadly si Ashley pagdating sa offense. At yan ang dapat niyong abangan. Kaya hanggang dito na lang muna guys at magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.